Pumanaw na ang veteran news broadcaster na si Mike Enriquez sa edad na seventy-two years old. Binawian ng buhay ang Kapuso veteran news broadcaster ngayong araw, August twenty-nine, twenty twenty-three, ayon sa lumabas na balita. Komplikasyon sa sakit na diabetes ang ikinamatay ni Mike Enriquez. Bago pa pumanaw si Mike Enriquez ay maraming beses na rin itong sumailalim sa operasyon dahil sa kanyang kidney failure dulot nga ng komplikasyon sa kanyang iniindang sakit na diabetes. Trending ngayon sa social media ang pangalan ni Mike Enriquez dahil marami mga netizens ang nagulat at hindi makapaniwala sa nangyari. Bagamat wala pang inilalabas na opisyal na pahayag ang pamunuan ng G M A News kaugnay ng balitang lumabas ngayong araw sa pagpanaw ni Mike Enriquez at wala pang inilalabas na pahayag ang pamilya ni Mike Enriquez, ngunit usap-usapan ngayon sa social media ang Instagram post ng news broadcaster na si Arnold Clavio kung saan nag-post ito ng itim na larawan na may kandila na nagsasabing rest in peace. Sa comment section ng post na ito ni Arnold Clavio ay makikitang napakomment din ng rest in peace ang iba pang mga news reporter ng G M A News. Mapapansin din ngayong gabi sa twenty-four oras na nakasuot ng kulay itim ang mga news anchor na sina Mel Tiangco, Vicky Morales at Emil Sumangil, na tila nagpapahiwatig na sila ay nagluluksa sa pagpanaw ni Mike Enriquez. Sa isa pang social media post, isang dating nakatrabaho ni Mike Enriquez ang nagkumpirmang pumanaw na nga ito ngayon. Ipinost pa nito ang ilang mga larawan niya kasama si Mike Enriquez at nilagyan niya pa ito ng caption na "It's been an honor na makatrabaho ka minsan sa pahina ng aking career, Boss Boma. R I P Sir Mike." Ayon sa latest update mula sa G M A News reporter na si Julius Manahan, kinumpirma nga nitong pumanaw na si Mike Enriquez at base sa kanyang social media post ngayong araw ay cardiac arrest daw ang dahilan ng pagpanaw ng veteranong Kapuso News anchor na si Mike Enriquez. Narito naman ang ilan sa mga reaksyon ng mga netizen sa balitang pagpanaw na ni Mike Enriquez.